fifty-seven na yung diesel ah. Mahal na ang diesel. five hundred boss, diesel. Barya. <coughs>
Oh, dami ng dami natin.
Barya ko matawag akong barya. Boss, barya. Ha? Hindi na. Ah. Umiiling mo. <laughs>
Magtanong, magtanong magkano? Sabihin, sabihin ay mahal. Ah, pwede oh. Magsalubong kung saan yung presyo. Pwede, pwede.
Hindi ito si Baboy oh. Boss! <laughs> Nakaraan nag-chat sa akin yun eh. Birthday ata eh. Ano kunin niya?
Lima, dalawa, tatlo. Dalawa nito, lima asukal.
Lima, dalawa, tatlo. Ito, baba natin to.
Okay. Diyan ko ilan para may ano ko rin sa kanya eh.
Ah, oh, sige. Tayo na. Para doble, ano.
Double purpose.
Ano. Ewan ko lang. Di tayo makabili ng truck nito. Ayaw ko na bumili pala ng Fortuner. Truck ang bilhin ko.
<laughs>
Kasi Fortuner di ko madelivera ng ano yun eh. <laughs>
Yung forward na wing van, maganda rin.
Mm, kaso pag malaki na kasing ano,
Kung malaki space, ang
malaki tapos malakas ang diesel eh, lug, tas ganyan lang ha.
yung bubuksan mo lang yun, tapos display na yung tinda mo, doon ka sa grupo.
Oo.
Nagwaldas si ate. Nagwaldas. Naka-video ako. Okay lang, okay lang masama ka sa video. So, binibideo ko yung mga wala akong kwentang ginagawa. <laughs> Ilang piraso yan?
Pagod ko, sabi ni bilang eh, abiya.
Hindi, hindi siya.
Oh?
Alam mo sa amin, hindi sa pagmamayabang. Sa isang linggo, singkwenta mahigit, mahina.
Ah, meron kaming gin.
Araw-araw inom eh.
Meron kaming gin dyan.
Kuya, maruya. Ang kulang yan.
Kakakain lang eh. Pero sige, bigyan mo ako.
Pang anong gin po?
Pang-inom, yung nakakalasing.
Ah, may ay, may dala kayo dyan.
Oo.
Ah.
Oh, ilan yan?
Binamimigay o binibenta?
May binta. <laughs>
Kuya, ilan?
Apat lang, apat. thirty-seven? thirty-seven. thirty-seven.
seven, one point five. Kano yun?
Magkano? Ikaw muna, para...
Ha?
Kuya, oh, forty.
O sa one point five?
fifty-five.
Ay, malaki na yun ah. Ano yun?
forty sa'yo, madam, no? Merienda namin, thank you. Magkano na? Na-compute na? fifty-five fifty, tama ba?
Magkano naman kita ngayon niya?
Po?
Magkano naman kita ngayon?
Ano, bili, binta namin, ano, three hundred kay nanay.
three hundred yung
Binawasan mo pa yung kita niya.
O, di ba? Kwarta na.
Sabi ko,
Ah, di ba? Marami. Nakailan deliver kami dito, wala ka. Ha? Hinahanap kita.
Oh, talaga, wala ka na naman kinita ni Sian, oh.
<laughs>
Talaga.
Baka na thirty.
Meron ako dyan, ha?
Kanina ka pa nag-abang?
Bumili ako ng gin kahapon. Dapat meron din ako dyan.
Kanina ka pa nag-abang sa amin?
Ito, mga dyan, dyan, pauwi-uwi sa duyan.
Baka madaling araw pa, hindi na tulog ulit yan eh.
<laughs> Bakit? Hmm. Salamat ha. Ay.
May five hundred yan. five sixteen.
five sixty. Hindi oh.
Uy.
Pagdalawa tayo.
one four six.
Hmm?
one four sixty ano, one four sixty yung sa box. Hmm?
Hmm. Mag magkano binila na eh? five hundred four?
five hundred sixteen.
Ang hirap naman mag ano. Mag-umpisa mag-deliver. Nakabuno siya. Ganda yung lugar nila dito. Kung masipag ka lang magtanim-tanim ito, libre na gulay mo. Lucky me. Walang ano yung beef, ayaw niya nun. Mamaya.
Lima rin.
Lima rin na beef. Saan ba yung beef? Ito beef. O, di ba? Sus Maria Joseph. Sa bahay lang to eh. Pag matuklasan to, baba dun oh. Kay Kuya Rian oh. O, di ba?
Ito kan, sa tilap na magkano?
fourteen ano yan? fourteen fifty mataas talaga yan.
fourteen fifty.
Hmm.
Panagap yun, fourteen.
Mataas yan. Alam ko, labing-siyete bintahan nila niyan.
Ito kasi pagka ano, pagka hindi mabili o di pag nag, umabot, dumating yung lockdown, o di meron na tayong <laughs> ulam.
<laughs>
Pag dumating yung lockdown.
Hindi na maghahagilap.
Tapos mag, balak ko ang bumili ng mga pamay paminta din. Para kompleto ba?
Oo.
Dapat ano to? Maayos talaga yung garahe para hindi hassle. No?
Oh, yan ang ano doon.
Tapos palagyan ko bakal to. Tayo sa bago natin produkto ah.
Oo, ganun talaga sa unang mga ano. Uh, sabay-sabay lang muna yan.
Uy. Oh, ubos din yan bago matapos ang taon na to.
<laughs>
Tay!
Ay!
<laughs>
Hello!
Magandang araw! Alukin natin sila ng mga new products.
Mm.
Ang bihirang buhay ito. Binabarat kami. Gin!
Pero kasi pag kumuha, one four fifty na bigay sa kanya.
Yung one four
Yun. fifty.
one four fifty?
fifty, oo.
O, kahit one four sixty. Sampu lang. Pandisil.
Ah, meron na kita pa, no? Doon sa one four fifty?
Oh, mayroon na.
Ah.
Oh, gin lang. Kuhaan mo ako ng gin.
Meron pa siya?
one four sixty lang. one four sixty. Sampu lang talaga to. Pang ano lang, diesel. Soft drinks. Sa sunod, kuhaan mo ako, gin.
Ano?
Sampu lang naman eh. Talaga, masama ba ba loob mo sampu?
Anong alak pa kailangan niya?
Ah, sige.
Para makuha. Kasi may mali mo kung magkano maibigay.
Ano ba bang hinahana? Ano ba bang kailangan mo dyan?
O sige, next week na lang, daan kami dito. Mayroon kami dyan mismo, Coke. Mura lang. one ninety-five. Ah, sige. Salamat! Pwede na yun kasi ano eh, mayroon lang mga sampo-sampo bawat. Malay mo, kukuha ng tag, tag fifty bundle kada klase o di laki nun. Di ba nylon yung gaganon ka muna.
Oo. May mga sima.
Tapos may taga.
Sabi.
Taga ang tawag sa Tagalog yung taga na yan.
Sima.
Tapos yung ano, may bato pa sa may pabigat pa sa dulo.
Sima. Oo. Oo.
Eh pag na ano yun na nadasmaga ng kabog yun, pupulupot yun, maliban sa taga pupulupot pa yun sa pakpak nila. Wala na silang kawala. Mahirap din yun pagka ano, mataas yung kahoy. Yung papa ni Makmak noon eh. Kaibigan ko talaga yun eh. Lupit nun pag magawa kami ng, halimbawa yung puno ng kahoy na yan.
Oo.
Sinabi niya na ano, ah, bilhan namin ng nylon agad yan.
Ah, mismo doon sa puno niyo ilalagay?
Oo, doon, nakita namin yan sa ano, tapos lagyan ng tulawog. Yung parang ganyan, tulakawayan, dala namin yan.
Oo.
Kaya talagang magandang, hindi pa namin lalagyan muna agad yan. Pupuntahan pa namin sa gabi. Titingnan namin kung saan talaga umaano yung daanan ng kabog, yung bumabaling sila.
Daan, daanan. Oo.
Ngayon pag nakita namin yun, doon namin, saka namin lalagyan ng ano, sabay. Yung sabay tawagin sa Bisaya yun eh, sa amin.
Binabantayan niyo yan sa gabi?
O, bantayan. Lagyan namin ng lata.
Oo.
Pag na bangga ng kabog yan, karing karing karing. Oh, alam. Sa makita naman siya. Pag maano mo sa lakit, dilim madilim.
Oo.
Kita mo naman sa langit eh. Mabilis lang manguha, manghuli niyan.
Kaya madali lang ganun paraan.
Ito.
Oo, diyan ka rin nanay.
First. First attempt. Ah! Ewan ko lang paano nangyari dito.
Tapos may mailabas pala ako pa isa-isa tapos.
Ay, si nanay yun. She is. Hindi niya tinitimbang ulit doon. Ang natuyo lang yung nabinta natin ito, G.
Yun nga, <laughs> yan. ninety nga na eh.
Tapos ang puhunan ko nasa ten thousand. ninety pa lang.
Putang inang lubak to ah. Malalim mo. Dito pala tayo sa kabila. Kanan pala yan. Oy.